So ayan guys, oh, may nakita kaming ano dito, gulay pala yan. Tingnan mo naman, mamuraot kami dito. Oh. Mamuraot kami ng ano, anong tawag yan? Pataw? O patani? Ayan, maka, malaki na yan ah. Hindi mo kinuha. Yan, sa tabi lang po ng kalsada yan guys. Ayan. Isang tao ko, kukuha siya. Oh. Yung isang tao ko kanina, nakapagkuha na siya. Uy, meron dito sports car. Sports car o ay big bike. Ayan. Sana all Honda. Damihan mo para may ulam. Ayun sa taas pala oh. Tapos may ahas dyan. Ayun sa taas ang dami oh. Ayan guys, ngayon ko lang nakilala yan. Yan pala, yan pala itsura ng pataw. Yan pala itsura ng pataw. Kala ko hindi ganyan. Siguro ligaw yan. Tanim ba yan o ligaw? Ayun, ang dami sa taas oh. Ay, mga ano, magulang na yun sa taas ano. Sa taas ng kahoy, magulang na. Si Valdez kanina, ang dami rin nakuha eh. Ayun sa gilid, sa ilalim mo, pwede pa yun oh. Yan pala ang pataw.